Mga ka-e-bike, ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng tire sealant dito sa tubeless natin na gulong.
For the go.
So bali ganito yung gagawin natin, no? Una, inalog muna natin, tapos tanggalin natin yung seal doon sa loob ng takip. Okay, tapos tatanggalin na natin yung pinaka lagayan niya ng valve niya, no, sa pito sa loob. May thread yan, may pantanggal talaga dyan na tools. Uh, mamaya papakita natin kung anong klaseng tools yon. Okay, so pag natanggal mo na doon yung pinaka valve niya dun sa loob. So time naman yung inalog natin na tire sealant, ilalagay natin na ganyan lang kadali. So may hose tayong gagamitin, provide na rin yan ng tire sealant na pag binili nyo. Tapos dapat inalog nyo talaga, hindi pwedeng hindi kasi yung para yung mga lumot mag-mix dun sa mixture niya na malapot. Yan. Tapos i-ano mo lang siya, ipipress mo lang siya tuloy-tuloy kasi pag hininto mo yan, minsan bumabara sa pito yan kahit bago pa. Lalo na kung luma yung pito mo at dati na may tire sealant. So ganyan yung ginagawa natin na sa napakadali lang nito na paglalagay ng tire sealant sa tubeless na gulong ng e-bike nyo. Yan, dire-diretso nyo lang hanggang sa maubusan ng hangin, tapos pahigupin nyo ulit ang hangin after. Yan, ilang segundo lang yan. So dapat malakas, no, kasi baka bumara. Tapos ipipress nyo ng mabuti hanggang sa maubos po yung laman. Tapos um, mainam to para sa mga may pako, lalo na yung mga napako, ganyan. Huwag nyo munang bubunutin, hayaan nyo muna siya. Tapos, oh, pwede rin, pwede nyo naman bunutin agad. So, pwede naman na hindi, pwedeng oo. Basta ang ilagay nyo yung tire sealant. Ito yung panlagay na sinasabi ko, yung pantanggal at yung panlagay ng ating sa air valve na sa loob. Yan. So, may kanal siya, ganito siya nangyayari, no? So, clockwise pagpasara, counterclockwise pagpabukas. Yan, ginaganon lang yun doon sa loob para makita nyo kung ano nangyayari. May valve pa doon sa loob. Ay, may ano, may thread. Yan. Tapos hihigpitan nyo maigi para hindi magkaroon ng leak. Yan, ganyan ang paglalagay ng tire sealant, no? So, naka-jack ako kaya maano yan, maalwal pag-ikot ng gulong. Tapos ito naman yung aking ano, um, air compressor, yung portable natin. So, okay, titignan nyo K P A. Kunyari, nakalagay dyan ay two fifty. Okay, two fifty K P A. Isa-set nyo, pwedeng two fifty. Pero para sa akin, pag luma yung gulong, two twenty or less pa. Para initial lang, hindi agad, uh, kumbaga pumutok. Yan, bababaan ko pa yung pressure ng K P A. So, hindi tayo naka-P S I, no? Naka-K P A yung setup ko. Doon ako bumase sa gulong. two fifty yung gulong. So, sinet up ko ng mga one ninety. At kusa na tong hihinto kapag meron ng hangin at na-reach niya na yung one ninety na sinet up ko. So, napapansin nyo, for this time, ha, tumataas na yung K P A. Kahit iwan natin siya, wala tayong pangamba, kusa siyang mamamatay, no? Pag luma na yung gulong, ganun yung gagawin nyo. Uh, babaan nyo lang ng konti yung pressure, huwag nyo na susundin yung two fifty. Maximum nyo yun. So, pwede tayo mag two hundred, two twenty, ganun. So, sa akin, one ninety lang muna. Then, pwede naman tayo magdagdag if ever na gusto nyo magdagdag ng hangin kapag tapos.
At yun, bali natapos ng ating pagbobomba. Sabi ko sa inyo, kusa siyang mamamatay yung mga ganitong air compressor na portable at the same time power bank na rin siya. Then hahanapin ko yung mga may ano no, tusok. So katulad niyan, meron siyang pako o tornilyo, ganun. So tatanggalin na natin yan. So kung malalim yan, takpan nyo ng kamay mo, then ipaikot nyo agad yung gulong. Since mababaw lang, hindi nyo naman natusok hanggang ilalim. Okay, then papaikutin nyo na yung gulong niyan para yung tire sealant bumaba. Yan. At uh, hindi na mawala yung hangin na nilagay natin. So bali nakatusok sa kanya, tornilyo to. Yan, na maliit, buti na lang maliit. At uh, di naman napuruhan ng gulong. So ganoon lang kadali magpalit ng tire sealant at tamang bomba sa e-bike nyo, no? Yung pinaka air pressure. So titignan nyo lang doon yung pinaka maximum para hindi kayo masiraan o masabugan ng gulong sa pagbobomba. Kahit D I Y lang, pwede pwede. So sana may natutunan kayo. Please like, share, and subscribe to my channel. And yun, comment lang below kung ano pa yung mga katanungan niyo about e-bike. Thank you!